Huwag po natin ipopost sa social media.
Nawala na ilaw.
Thank you so much.
Okay. Game, game. Okay, rolling.
Ayan. We would like to remind everyone again about the no camcording law. So please make sure po na once the movie starts, wala pong gagamit ng phones.
David, nag-invite ka ba ng mga ng mga showbiz friends mo for the, for tonight's premiere?
If you need to use your phone, you can step outside for a while. Pero wala pong gagamit
Hindi,
Ah, hindi.
sa loob ng cinema.
busy sila tsaka busy rin ako mag-invite pa.
Thank you.
At <laughs>
Oo.
Okey, yun. Paano mo pinaghahandaan yung ano, yung operasyon mo sa sa sleep apnea mo?
Sleep apnea.
Oo.
Ah, well, kinakabahan talaga ako of course dahil hindi naman ako parang ako, the first time ko to get operated but, ah, very minor lang naman siya. Hindi pa naman siya yung talagang, ah, invasive na na operation.
Mm.
So, hopefully kakayanin naman tsaka one day lang naman yung rest period.
Alright, sige nga. Mag-ano tayo, attendance check.
Oo. Anong message mo sa mga fans mo na nag-aalala diyan sa diyan sa kalagayan mo ngayon?
Okay. Sige, hintayin muna natin mapaupo ang ating mga guests and friends and fans.
Ah, sobrang na-appreciate ko sila dahil, ah, alam mo yun, like kahit, ah, hindi ko naman sila kapamilya o
But yes, reminding everyone, no to camcording. Alam niyo naman po yan.
hindi lang sila relatives, talagang parang yung turing nila sa akin, parang anak nila ako, kapatid nila ako.
So if you need to use your phones, um, you may step out of the cinema para ma-accommodate at ma-attend natin ang mga need nating
So, sobrang appreciate ko yun and, ah, nakita ko yung mga treat sila sa akin kaya mahal na mahal ko rin talaga sila.
Okey, David, last na lang.
attend using our phones. And please, um, keep your phones on silent mode.
Invite mo na lang yung ating, ah, mga kababayan na manood nitong G L U.
Oo, sana, sana manood yung mga kapuso natin ng G L U.
Turn your phones on silent mode. Ayan, ako, ang dami natin tonight.
Napakagandang pelikula, pinaghirapan po namin to.
Again, thank you, thank you so much for joining us sa red carpet premiere natin ng G L U.
At, ah, marami po kayong, ah, matututunan. Maraming abs, maraming, ah, maraming mga, maraming mga issues na tinatakal kami dito, kaya sana suportahan niyo.
And we need your help, syempre, kung paano support ang ibigay niyo sa amin dito sa ating premiere night.
Thank you!
Meron din po ang support ang iparamdam niyo sa atin simula April twenty-four, this Wednesday. Ang, um, syempre, ang unang showing day natin ng G
Oh, ayan guys, inunahan ko na. Nakita niyo naman agad ang sagot, no, na hindi siya nag-invite. So actually, in general na na yung tanong, pero nung nag-usap kami off-cam kasi masyado nga maingay, sinabi naman niya na hindi siya nakipag-invite. Kahit si Barbie Forteza, hindi niya na-invite. At kahit yung mga kaibigan niya sa, uh, inga, sa G M A, hindi niya invite. At kahit ang family niya nga, halos di niya rin na-imbita. So sobrang busy raw siya. But anyways, yun na nga. Of course, alam ko namang uunahan na marami agad magtatanong kung dumating ba si Barbie Forteza, nag-support ba si Barbie sa Uh, G L U movie ni David Licauco. Parang eto nga yung movie na hindi sila magkasama. But of course, hindi talaga sila magkasama dahil twenty nineteen naman talaga ginawa ang pelikula. So, eto ay wala pa ni sa hinagap ng mga fans or ng mga tao na magiging magka-love team si Barbie Forteza at si David Licauco. So, pero alam nyo, twenty nineteen, pero parang hindi nagbago ang mga itsura nila doon. So, ano lang, no, uh, kahit papano, doon sa movie na yun, meron din naman bongga na rin naman ang exposure ni David. At in fairness, iba siya doon. Uh, for a beginner, medyo bonggang umarte. Ano ko guys, panoorin niyo itong ano, G L U, that mas siguradong mag-i-enjoy kayo. Uh, actually, kilala ko naman din yung director, si Direk Philip King, na mahusay. But anyways, yun na, sa part na ito, alam niyo si David, ang bait-bait niya sa mga fans niya. Talagang, um, as you can see, no, bakod na bakod siya ng mga fans. Hindi talaga nagpaawat yung mga fans na lapitan siya. And in fairness, ini-entertain niya isa-isa. Of course, may mga security guard, pero kahit yung mga security guard, walang magawa. At si David naman, ina-allow naman din niya yung mga fans niya talaga. Katulad dito, talagang binakuran talaga siya. No? Kahit ako, hindi ako makapasok. Hirap din kasi sumiksik sa mga ganyan, especially kung alam mo naman na hindi mo kilala yung mga tao sa paligid. Like yan, mga fans nga yung mga fans nga yung nandyan. So, ma- masyadong, alam mo na, hindi ka, masanay kasi kami na parang nababakuran kami para makapag-interview sa mga artista every time may premiere night. But anyways, ayan si Direk Philip King at talagang napakaswerte. Mamaya may invitation, mag-i-invite siya para sa movie niya na talagang parang ano niya, festival niya sa April twenty-four dahil dalawang pelikula niya ang pinalabas. Eto, eto yung clips pagkatapos na ng premiere night. Anong screening ng movie, talagang nag-standing ovation talaga ang mga, um, hindi, nagsisigawan nung time na to kasi nga
Okay, habang nagkakagulo sila, sila, pumasok sila. Sabay-sabay. Nagkalabasan ng energy ngayon. Oo. Ang initong lakas, lumabas. Ah, sige, magpipicture muna sila doon sa ating uh, photo booth area. Tapos kakalsada natin sila dyan sa stage. Sige. Enjoy! Enjoy! Seeing our main cast. Nandito na ang nagbabatuhang cast ng G L U. Nandito si Teejay Marquez, Enzo Pineda, Ruru Madrid, and David Licauco. Okay, sige, hintay lang natin mag-picture-picture ang ating cast. And then sabay-sabay tayong aakyat on stage. Sige lang, cheer for them, come on! Direk, Direk Philip, can you please join us? I'd like to invite Direk Philip King as well. And sa mga nagpipicture po, please, um, do not forget to use our official hashtag. That's hashtag G L U Hashtag G L U Movie Premiere Night. Ayan, kasama din natin uh, si Direk Philip King, na napaka-pogi rin naman ito.
Oo, biglang dumami yung tao. Asan ang mga supporters nila ni Teejay Marquez? Eh, yung mga supporters ni Derek? How about ang supporters ni Ruru? Siyempre, di magpapatalo ang supporters ni Enzo! Asan daw yung mga supporters ni David?
Ayan, thank you, thank you so much. Now, tawagin na natin ang cast for a quick interview. Boys, hello! Samahan niyo po kami dito on stage.
Let's go! Bigyan natin ng konting tago lang, boys.
Boys, and Direk, please join us here. David, Enzo, T J, Ruru, and Direk Philip, please. Samahan niyo po kami on stage.
Uh, please support G L U, April twenty-four. Uh, thank you again, and I hope it insp- this little movie of ours inspired you. And, you know, live your best life.